Yon mga idol, so after 5 days na tinanim yung ating mga pechay, ayan. So after ng tanim kasi mga idol, 4 days din na wala talagang init at saka puro ulan. So wala pong photosynthesis na nangyari dito sa ating mga pechay. Kaya ayan oh, nabansot po siya mga idol oh. Yan, maliliit. Yan, parang may uod pa. Yan. Sobrang liit. Kaya po mga idol, ngayon po is nag-drenching po tayo ng pinagtimpla po natin mga idol na Primo Plant Booster. Ayun, isang knapsack sprayer, isang lata po ng sardinas 150 ml. Tapos minix po natin yung Unique 16 mga idol na tinunaw sa 60 liters sa tubig ang isang sako. Kumuha lang po tayo ng isang 150 ml nun mga idol. Yun ang pinagdidrenching natin dito sa mga punuan nila mga idol. Oh. Yan, oh. Dito si Paring Jomar, makita nyo po. Yan, parang dinaanan ng bagyo yung ating pechay. Yan oh. Maliban sa uod, yan. Nagano din sila. Parang nalanta sa ulan.
Sa ulan to.
Sa ulan, grabe oh.
Pansin mo yun doon, oh, yung hindi tinamaan ng ulan, ayan oh.
Ito, tinignan natin. Ito yung nauna nating transplant, yung sa video natin mga idol.
Ah, una.
Tinamaan po to ng ulan. Yan. Pero dito mga idol, yung mga late natin na transplant, dahil hindi tinamaan ng ulan, mapansin nyo po, oh. Ito po mga idol, oh. Yan. Ganito po ang itsura nila. Maganda-ganda po ang ano nila, no, ang recovery. Dahil ilang days lang po ito siya na inulanan. Pero yung 4 na araw na continuous na naulanan, kahapon umulan din at saka isang araw, hindi din napakita ang init. Ganito po yung nangyari sa kanila, oh. Yan. Kaya ngayon po mga idol, papatabain po natin.
Tsaka maliit din to pagtanim, maliit to sila.
Maliit din po siya pagtanim.
Kasi 12 days pa lang tong tawag nito, 12 days yung edad ng ano natin similya bago natin transfer.
Ni transfer.
Doon dito 15 days talaga sakto.
Yun. So kaya dito medyo premature pa siya. Kaya yan po mga idol, oh. Lagyan po natin ng abono na konti. Yan, drenching po yan siya mga idol, ha. Plus yung foliar. Pero yung foliar is hindi po siya in-spray sa dahon. Nilagay po siya sa puno. Yan, oh.
Ugat. Ito ugat.
So tatanggalan lang po ng nozzle yung sprayer natin at saka yan po ang pinagagawa natin, oh. Yan. Yan po siya mga idol. Alright. So at least kung magkaroon po kayo ng ganitong sitwasyon din sa pechay yung mga idol, pwede nyo pong magaya at saka we will see soon if maganda yung recovery niya. As long as hindi lang po talaga parating umuulan. Sana makarecover dahil yun, wala pong photosynthesis kasi sa mga dahon nila. Mahirap pong makarecover.
Tsaka makarecover na to kasi kita mo yung bagong dahon na yan oh.
May patubo na.
Ayun oh, dalawa agad bago.
Saan?
Ito.
Ito. Yan oh.
Ito. Yan, ito na dahon. Yan.
Yan.
Ibig sabihin niyan yan, Meron na yan siyang ugat na existing dito o dito yan.
Tumakbo.
Ngayon inabunuhan natin, may foliar, meron tayong nilagay na zinc sulfate tsaka Unique 16.
Yan.
1 week makikita na natin to. Meron na itong mga dahon na malalaki.
Ayun. So ganun po mga idol. So may zinc sulfate pa pala mga idol ha, na 150 grams. Yung 150 grams, yun, minix po yun sa binanggit natin kaninang timpla. Yan. Mar, bakit alanganin kung ilagyan natin ng granules na abono dito?
Ito maliliit pa to. Tsaka isa pa, pag nilagyan natin to masusunog tong puno na kasi maliliit pa to.
Ng granules na abono?
Granules.
Kahit yung bubod lang na pag sa buwag.
Ang gagawin natin bago tayo magbubod is biyakin muna natin to dito. Yan, sa gitna.
Diyan sa gitna ang bubod niya.
Tapos pagkatapos natin biniyak, yung existing niya na ugat pupunta dito, dito tayo mismo magbububod. At saka isa pa, malayo siya sa puno, dito siya, oh, hindi siya nasusunog.
Yan, hindi siya broadcast.
So ngayon ito muna tayo para mabilisan Oh, mabilisan kasi itong epekto nito kasi naka-drenching tayo.
Ganyan muna kasi juvenile pa to mga idol. Yan. After ilang araw Mar, pwede ulit ito gawin.
Once na natin to gagawin, tapos magagranules na tayo after 4 days nito.
O yun, after 4 days mga idol, magagranules na. Pwede na. Makalaki-laki. Parang basal lang ito siya konti. Yan. Pero pag hindi talaga umulan ng malakas Mar, dito siya natamaan ng ulan, hindi siya ganito.
Ito, hindi tinamaan ng ulan to paglipat.
Parang ganyan siya no.
Tinamaan man to ng ulan pero mahina. Di kagaya nito ditong una na paglipat natin, inulan agad ng malakas.
Yan dyan mga idol, oh, medyo okay-okay. Pero dito parang lumaypay, ano yung tawag dyan?
Lupay-pay.
Nanlupaypay.
Nanlupaypay.
Kaya importante yung ano, yung pag-transfer dapat sakto yung edad ng ano binhi.
<laughs> Ayan oh. Yun, so, dapat sa pag-transfer malaki-laki na siya Mar.
O, dapat hindi siya kagad na makita mo lang siya na malaki pero kulang pa siya sa araw.
Kailanganin pa.
Kailanganin pa yan. Kasi yan yung madalas nangyayari, oh.
Yun. Maliit pa. Tapos dapat din siya maulanan ng matagal no.
Ng malakas, oh.
Pwede isang araw lang siya maulanan.
Kagaya nito, pagtanim namin walang ulan, ganito lang.
Oh.
So kinabukasan meron agad siyang bagong ugat. So ngayon ito na yung dahon niya, may bago na kagad.
Tapos mature pa siya. Yun, ganun po siya mga idol. Alright, syempre kasama natin yung ating farm technician. Kamusta, boss?
Ayos lang, boss.
Hey. <laughs> Kamusta mga pipino natin dyan sa likod mo? Ayun no, mga pipino natin mga idol.
Ito parang huling mayroong mga nahuling ano ata ito.
Oh. Late na naitanim.
Late na tanim. Pero doon yung banda at saka doon yung mga ano natin, yung mga naunang tanim, matataas na rin.
Maganda na, maganda.
Maganda na.
Nakikita ng future. Sana no, pala rin sa presyo no.
Sana.
Yan. May 3 weeks pa tayo mga idol. Sana hindi bumaba yung presyo.
Madalian lang ito, mga leafy vegetable.
Oh. After harvest, wala na. No?
Madalian lang.
Ayun, no. Ganon din sa pakwan, after harvest, wala na. Need naman magtanim ng bago. Yan, ganon lang po siya mga idol. Yan. Medyo malayo-layo sa puno, Mar.
Ito lang, ganyan. Kasi pag masyado ito nilapit, may tendency na mamamatay ito.
Yan, ganyan lang. Kahit na maliit lang yung concentration niya.
Kahit maliit lang.
Importante matamaan yung dahon.
Huwag naman tamaan ng dahon. Masusunog pag tinamaan. <laughs> Wala, ayan oh.
Hindi foliar naman yan eh, tsaka mababa lang yung concentration.
Ay oh, mababa. Dito yun oh, ganyan.
Hindi po isang sardinas na Unique 16 mga idol ha.
Oh.
Yung isang sako po, minix po natin sa 60 liters sa tubig. Tapos, kumuha lang po tayo ng 4 na sardinas. And then, nilagyan po natin ng 150 grams na zinc sulfate. Yun, tinunaw po natin. Ito po yun. And then, nag-add lang po tayo ng Primo Plant Booster. Isang lata or 150 ml sa isang knapsack sprayer. Yun na yung pinagdilig natin dito.
Para sa root development, yung primo.
Yan. Root development. Juvenile pa kasi ito. Yan, sayang din kung pabayaan natin eh. Pera na to. Yan. Pero yung doon no, is may mga, hindi ko alam kung uod yung nag-damage doon. Parang uod yun, no?
Oo talaga yan.
Sigurado no, uod. Yan dito.
Bilis lang kasi yung ojor no pag ano sa pechay. Isang gabi lang pag kinabukasan pag silip mo wala na.
Wala na.
Ubus na.
Wala na. Bilisan lang yung uod.
Hindi pa naman maubos, may puno pa naman matira.
<laughs> Okay lang kung bata pa, pero mabansot na siya. Pag malaki-laki na, hindi na siya mabili, di ba? Masyado, Jor, kung maraming uod.
Oo.
Pag maraming butas, wala na, reject na.
Wala na yan, reject na yan.
Hindi na siya bibili, no?
Reject na yan.
Reject na, sigurado. Yun. Yan, kasama natin. Upo ka, boss. Upo ka, boss. Yan. Anong next plan natin itatanim?
Okra tayo.
Okra.
Okra, eh, tapos ng okra, talong naman. Step by step lang.
Talong at saka sili. Talong at saka sili.
<clears throat> Sili muna daw. Ah, ano mauna? Sili, talong.
So, ayun, marami yung in-order ko na seedling tray. So,
Pwedeng pagsabayin.
Pwede sabay yun.
mag-interval lang tayo ng 1 week pag ano, pag germinate.
Oh.
Para pagkatapos ng tawag nito, pagtapos natin transfer ng sili, transfer agad tayo ng talong.
Oh, kasi yan, kasi maano naman tayo, 'di ba, mag-land prep na. Ayun, oh, naputol oh.
Ayan yung ano, yan yung tama ng ano, ng basa.
Ito, ito, ito.
Oh.
Hindi, parang kinagatatan na insekto to eh.
Yan, ano yan, nalanta yan.
Nalanta daw to. Ay, so sorry, hindi na focus.
Tinginin mo.
Nalanta talaga.
Nalanta siya. Tingin nga.
Ano yung no, naputol na yung pinaka ano.
Isa pa yung pagtanim niyang madiin mo siya pagtanim.
Ito, nalanta daw po mga idol.
Yung pagtanim mo
Sa ano to nalanta sa pagtanim?
isang factor niya yung pagtanim na nadiin mo siya masyado.
Naputol.
Na nalamog, naputol yan.
And then another ano,
Another yung sobrang tubig.
sobrang tubig. Ah, parang madamping off din siya. Putol siya.
Kasi pag nalamog siya tapos nasa pasukan ng tubig ay na malalanta.
Naputol siya. Yan oh, ating mga pichay.
Oh, malawak pa to. Ayan ang mga bagong dahon na nila.
1 week maano na ito. Malalaki,
Malalaki na dahon nito.
Buwilo na to after 1 week.
builo na ito after 1 week.
Oy, sana. Hindi na siguro ito makakabol ang mga damo, no?
Kabol pa yan.
Habol pa.
Mas mabilis yung damo kaysa sa tanim.
<laughs> Ayun, oh.
Pero may gagawin tayo niyan bago tayo mag-granule.
Eh, padaanan natin dito ng parang guhit.
Oh, guhitan natin yan sa gitna.
Parang irik siya konti.
Kailangan talaga yun.
Dito.
Gagawin natin siya ng ano, yung oh, ganyan.
Parang ganyan na lang siya mga idol, oh.
Tapos lagyan ng abono.
Ganyan, oh.
Hindi na yan hindi na yan makakabol agad ang damo.
Tapos dito na rin lagyan ng abono. Yun. Kasi nadami sa siya, no. Maliliit pa naman kasi.
Tayo muna natin makagawa siya ng ano, yung ugat na talagang magandang ugat, tapos bago natin siya ano, daanan sa gitna.
Yun.
Or meron tayong technique na gagawin bago direct tayo sasabog ng pechay doon. Oh. Sasabog lang natin yung pechay.
Susunod.
Sa susunod natin.
Papakita po namin mga idol kasi magbo-broadcast po kami ng pechay.
Tatlong plat din yun.
Ito, tatlong flat. So itong tatlong flat na ito mga idol, oh, mula doon yan hanggang dito is kalahating mismo lang mar or isang mismo.
Kalating mismo. Oh, hindi nga nakabot ng kalating mismo.
Hindi nga nakalahating mismo ng cook ang seeds na nagamit natin mga idol. So ganyan na po siya karami talaga, oh.
Siguro sa 1/4 kilo ng similya, nasa yung 1/4 hatiin mo pa ng apat na bisis.
Oh.
Yun lang yung nasabo dito.
Yung 1/4 hatiin mo ng apat na bisis mga idol.
Yun lang yung naisabo natin.
Ganun lang siya. Parang isang ganun lang, oh. Siguro no.
O, parang isang ganito lang. Oh.
Isang ganito lang na similya. Yung similya po na binili natin is Swiss Fabo ang ano, ang variety.
Tapos na
850 pesos ata yung isang kilo. Mura lang. Isang kilo is good for mga 1/4 hectare siguro, Mar, sobra. Or half hectare, isang kilo.
half hectare.
Yan, ubos na siya mga idol, ubos na.
Tandaan natin to.
Alright, tandaan.
Mamaya.
Kasi babalikan. Yan. So maraming salamat. Yun yung update natin sa ating pechay mga idol. We'll see kung maganda po ito. So at least from planting, may pakita po namin sa inyo yung mga activity namin. So ito yung ating second activity after ng tanim. Second, ito po ang pag-drenching ng abono. At least sa mga baguhan, pwede nyo pong ma-follow at saka makita nyo po ang progress mismo kasi magbibigay po kami ng update. Happy farming mula yan dito sa Polonuling. Kasama natin si Boss Jory. Yan, farm technician natin. Yan, si Ramil. Si Paring Jomar. Bye-bye.